Yan guys, tuloy natin yung van natin. Ito pa rin yung 508 natin na isang hektarya. Ani natin ngayon. Ayan, si Albert natutulala na naman. <laughs> Kaway-kaway naman dyan, ka-farmer.
Go, ka-farmer!
<laughs> 508. Ito yung 508 natin guys. Ito hanggang sa may tiyan ko to eh. 5'8 ako. Ito ang 508. Ayan. Isang hektarya po. Papag-gate natin. May binilad na tayo doon kanina. May binilad na tayong 20. Tutuloy na lang. Sayang kasi yung sikat ng araw eh. Ganda pa naman ng panahon ngayon guys. Ito, may go signal na ang BPI dito kaya ng mga seed inspector natin, kaya pinag-iik na natin. Nakaisang ikot na siya. Ito, tapos na rin tong dalawang ano ba tawag dito sa Tagalog? Sinilong sa amin, tawag sa Ilocano eh. Ito, naka 16. Kasi itong maliit naka 18. Ayan guys. May naaani pa tayong 20. Kaya ilan na yun? 20, 16, tsaka 18.
54 na. Yun, yan na guys yung itutuloy nila. Siguro mga nasa ano na lang yan. Mga kulang-kulang 6,000 yung itutuloy nila. Tignan natin mamaya yung maani nila pag natapos nila. At doon muna tayo sa bilaran at pinapadiretso natin, pinabibilad yung naani natin dito eh. Kasi sayang, maganda yung sikat ng araw, hindi natin alam kung baka kinabukasan o kaya mamayang gabi umulan. Para ma-ensure natin yung quality ng seeds natin. Yan guys, thank you. Balik ulit ako mamaya.